Tara, samahan nyo kami. Kami ay maglalagay ng linoleum sa aming dirty kitchen. Ako magkakat na linoleum. Kasi hindi sakto yung nabili. So, ayan. Ginuhitan namin siya para makita yung guhit. Pero nakasalamin pa rin ako kasi malabo yung mata ko. Baka iba yung naguhitin ko.
Diretsuhin mo ah.
Diretso naman. So, diretso siya.
Sigurado?
Sure. Madali lang pala mag-cut. New Year na New Year, itong trabaho namin. Though naka-ready na yung panghanda namin mamayang gabi. Iluluto na lang. Nakamarinate na rin ako ng <laughs> barbecue.
Ako? Ha?
Nakamarinate na kami ng pang-barbecue tonight. Meron na rin akong sauce ng uh, carbonara, which is hindi ko pa pala natanggal sa freezer. May fruits, meron kami pang seafood. So, yeah.
Ikaw magluluto ng sipon?
Pwede rin.
<laughs> Pwede rin.
Yan, patapos na ako. Tapos ikakat siya sa gitna.
Sige, diretso lang. Ako ang bahala. Ano, dito na ito magtututo sa ano. Akong bahala, sagot kita.
So, yan. Perfect! Done nga? Wait lang. Tayo ay sumama sa ating dirty kitchen. So, yan po. Ilalatag niya. Yan.
Diba? Yan ang sinasabi ko.
Oo. I think kulang pa tayo talaga ng ano, linoleum.
Isang metro pa.
Yan. So, nailagay na siya. Kasi, pag walang linoleum, ang alikabok pinapasok namin tsinelas, dumidirekta siya sa kubeta at saka sa loob. So, oh dear. Ayan lang. Tapos dito wala.
Kulang nga. Isang metro pa siya. Para dyan, tsaka dito. Kulang pa rin dito. Akala ko eight feet kanina yung haba.
Bumili siya kulang. May pasukat-sukat pa po siyang nalalaman kanina. May pa-metro-metro pa siyang nalalaman. No, ang gusto, idiretso mo na dyan.
Kaya nga.
Idiretso mo na hanggang dulo. Tapos, para dito na lang yung bibilhan.
Ayun nga, isang metro pa ang kulang tsaka yung doon.
Doon.
Doon
No, I mean, isagad mo na doon.
Hindi, andito ah. Dugtong, kasi, kasi dito yan, dugtungan. Ibagsak ng lupa mo, kaya nagbilang dito, di ba? Ibagsak.
Wala, hindi siya marunong. Ang gusto ko kasi, ididiretso na doon para dito na lang ilalagyan later on.
Parehas din yan, no?
Ano, mag-aaway pa kami dito dahil lang sa linoleum.
Parehas na yun, ma.
Kasi,
Tingin ko better mo i-ano. Yan. Tapos lagi, dapat merong, yan.
akin ang gunting.
Para hindi po siya maalikabok.
Yung gunting. Gugupitin ko to.
So, yan. Pwede ko pala siya ibaba. Bakit ko hawak? Palpakers. Kulang ng isang metro pa.
Isang metro.
Makakabili ka ba ng isang metro lang?
Oo, oh, seventy-five lang naman sa metro.
Magkano isang metro?
seventy-five.
seventy-five?
Hmm.
Dalawa na. Tapos palitan mo ng, palitan mo yung lamesa ng cover na ganito rin. Para isang kulay.
Do, dalawang metro.
Ha?
Dalawang metro, seventy-five lang to eh.
Kaya, para just in case lang.
Hindi ko alam number ng J R.
Yan.
Yeah, ano mo? Yangat ko itong, ano. Last race.
Ano yung bago mo number ng J R?
Hmm. Yan, okay na.
Ayan. So, yan po.
Kunin mo yung rugby.
So, kulang pa kami ng dalawang metro.
Kunin mo yung rugby, John E J.
Okay. Pasan!
Ano yon?
Andyan, sa may puti, katabi ng puti.
Ano yon?
Yung rugby.
Rugby?
Oo.
Dito na. So, yan. Kailangan lagyan dito. Didikit ba yan? Kasi rough.
Ano number?
Saan mo binili to?
Doon kay Soku.
May ganito pa sila.
Meron.
So, nilalagyan po niya ng rugby para dumikit. Para magdugtong talaga. Medyo maliwanag.
Hmm, takpan mo.
Ayan.
Matakpan mo.
Ay, tata ba't tatapak ka dyan?
Anak, alis dyan. Nilagyan po namin ng rugby. Para, ano. Ayan. E J, tabi ka na dyan. Nakapamewang ka pa dyan sa ama mo. Nakikimiter po siya. Nakaligo na, ready gumala. Saan ka pupunta? At nakabihis ka.
Hmm.
Pwede rin si Tita Terena lang pabilhin natin. Tinatamad ako mag-market. Gusto matulog.
Wala akong turuto.
Sinobrahan mo naman ng ano.
Matatanggal yan, rugby. Hmm.
Bawal akong turuto.
Wala kang
Turoto. Toroto.
torotot?
Huh?
You need it. May luces na tayo. Merong firework, merong ano,
Hmm. Si Tere, utosan mo?
Hi everyone!
Isang metro?
So, kulang pa po kami ng one meter. Tapos, sabi ko magdagdag na para yung table na ilalagay namin dito, same color. Gusto ko kasi isang kulay para hindi rainbow.
Kunin mo yung metro nga, tignan ko. Isang metro kaya yan eh. Kunin mo yung metro, A J.
Tama lang, two meters. Bili ka
Six feet. Six feet by, ano yun eh, one meter.
Kaya ang aming lababo ay napakadumi. Charon! Ang daming. Ang dami na nabago. Sa susunod na uwi ko, wala na akong bibilhin kasi maayos na siya. Inayos ko na ngayon.
Ha?
So, next time, wala na akong bibilhin. At wala na siguro ako ipapagawa.
Erico.
So, I don't need to spend lots of money again next time.
Yung kisame ay ma.
So, ayan po. Yung kisame pa raw. Oo, yung kisame pa niya. So, salamat po sa lahat ng nanood, nag-subscribe kay Ejoy. Uh, hope you enjoy this video kahit walang kakwenta-kwenta. Charot. Bye, everyone! Say bye-bye, anak. God bless and Happy New Year!